Papakulo ka ng tubig.
Oh, tayo na, hindi naman.
Yung bakal.
Wala, nabili na yan. Hindi ka na makabili niya.
Nab-
Nabili na.
Ay, talaga ako. Ang aga-aga, ang pilosopo ni Father.
Maganda, maganda yung ganito mo.
Okay. Mm, mamaya na yan.
Hi guys! Ito ang lutuan sa province. Amazing, right? Kailangan mo na lang ng panggatong. Galing sa mga tuyong kahoy. Nilagyan na na po ng gas ni Daddy para sus- sisindihan na lang.
Ben, asan ang isasalang natin dito? Ano isasalang dyan?
Nakakatawa rito dahil ang dahil ang dahil ang dami-dami lutuan nila Uncle Bert.
Hindi. Tanungin natin kung pwede gamitin yung...
Ayan na, inapoyan na para magsimula na magluto. Ngayon araw magluluto kami ng kalderetang kambing, kilawin na kambing, papaitan, kambing rin ito, dinuguan, biryani, luto ni Daddy Lolo, at marami pang iba. Sa daming lulutuin, kahoy lang ang kailangan. Kaya sadyang nakakatipid kapag may ganito kang lutuan sa probinsya.
Hindi pala siya maandar.
Ganda yung gatong. Maganda yung gatong. Tagal bago maubos. Ah, okay na?
Ayan, pangmalakasan kang wali, oh. Ang daming kasya rito, ang daming maluluto.
Salang ka na, Jay?
Wow, so amazing!
Eh, ay!
Ano malapit lang. Eh, si ate tumikim. Kaya ate nang tumikim.
Sige.
Ah.
Oo. Oh. Kung malalasahan mo yun po.
Ano? One, one.
Baka-baka yun.
Pero masarap na. Masarap.
Fix this.
Okay na po yun, tita.
Baka ganyan. Baka ganyang.
Ano ka ng ano?
Tsaka yung bell pepper. Masarap na.
Naigamit mo yung isang ano, yung
Mm.
Ayun na, nakakatakam na ang kalderetang kambing.
Excess ba siya?
Salamat sa panonood. Mwah! Heart and comment to our video!